Yan ang <clears throat> aking mga malunggay dito. Yan. Yan. Moronggi kung tawagin dito. At may malunggay. Yan. Madami yan. Malalaki na rin dito sa isang parsilang ito. Yan. Kapiling ng mga tabayag. Yan. Taas na rin sila. Yan. <clears throat> Yan. Yan. Oh, yan. Ganda nila. Oh, yan. Yan. Piling mga tabayag yan. Bayag. Apalya. Yung taas na yun ang ko naman, patola. Kung tawagin ay patula. Yan. Yan. Tawag ito, ano. Ano niya, lusog. Tapos yan, ay may bunga pang kung are. Yan. Yung, ang daming bunga ng malalaking ano, tabayag niya, nagbunton. Pinabayaan ko na siya, naging <clears throat> gagawin na lang binhi. Yan. Ito, malunggay ko dito. <clears throat> Yan. Yan ang mga malunggay. Yan. Ganda niya. Yan.